Kahulugan ng panaginip at nunal. Si Ma'am Bibi ay nanaginip na nakakita ng sundalo at agad siyang binaril. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami, ang may kahulugan dito ay ang baril. Ang pagputok ng baril sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na makatagpo ka ng gulo, magkakagulo ang nag-iibigan, hindi maganda ang takbo ng negosyo. Pero kung nanaginip ka na nakakita ka ng baril at ito ay itinututok sa iyo, ibig sabihin na makatanggap ka ng regalo. Si Ma'am Edna ay nanaginip ng mga sundalo na gustong dadakip sa kanya. Ano raw ang kahulugan? Kung nakakita ka ng maraming sundalo sa iyong panaginip, ayon kay Professor Swami na ito ay nangangahulugan ng kaguluhan at pagkawatak-watak. Si Ma'am Joy ay nanaginip ng bahay. Ano raw ang ibig sabihin nito? Dalawang uri ng bahay, malaki at maliit. Ayon kay Professor Swami, kung ang napanaginipang bahay ay malaki at magarang bahay, ibig sabihin na magtagumpay ka sa iyong mga plano. Pero kung ang napanaginipang bahay ay maliit, barong-barong, gibang bahay, ito ay nangangahulugan ng kabiguan. Si Ma'am Cheryl ay napanaginipan niya ang maraming ahas pero hindi siya tinuklaw. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na ang panaginip na nakakita ka ng ahas, ito ay nangangahulugan na may darating na karamdaman. Mga idol, pangit ang kahulugan ng panaginip na makakita ka ng ahas. Ano ba ang silbi ng kahulugan ng panaginip? Ito ay may silbi nating gabay upang maiiwasan ang masamang pangyayari, upang hindi magkatotoo na magkaroon ng karamdaman. Ang ating gagawin ay matulog ng maaga, uminom ng vitamins, umiwas sa mga pagkain nakakaapekto sa ating kalusugan. Si Linley ay nanaginip na tinuklaw siya ng ahas. Ano raw ang kahulugan? Magandang araw, Ma'am Linley, hindi maganda ang panaginip mo na natuklaw ka ng ahas. Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung tinuklaw ka ng ahas sa iyong panaginip, ito ay nangangahulugan na magkakasakit ka. Mag-ingat ka sa mga taong taksil, pagsisilosan ka at kaiinggitan sa iyong trabaho o negosyo, may tutukso o aakit sa iyong partner o ang iyong partner mismo ang lalapit sa tukso. Mga dapat gawin upang makaiwas sa masamang kahulugan ng iyong panaginip. Una, ingatan ang iyong pangangatawan. Pangalawa, huwag masyadong magtiwala sa mga tao sa iyong paligid, lalo na sa trabaho. Dahil malamang may naiinggit sa iyo at pwede kang siraan sa iyong boss or amo. Sa bawat pasukan or trabaho ay nariyan talaga ang mga taong severely insecure person seeking instant promotion or in short, sipsip. Lastly, mag-ingat ka ni Mister Nice. Si Ma'am Kat ay nanaginip ng ahas na kanyang pinatay. Ano raw ang kahulugan? Ma'am Kat, ito ay ang pinakamagandang panaginip tungkol sa ahas dahil iyong napatay. Ayon sa aklat ni Professor Swami, na kung nanaginip kang iyong napatay ang ahas, ito ay nangangahulugan na ikaw ang lalabas na magwawagi laban sa mga inggitera, gahaman at taksil. Si Ma'am Elise ay nanaginip na binigyan daw siya ng payong sa taong hindi niya kilala. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung ang payong ay ginagamit mong panangga sa ulan or init, ito ay nangangahulugan ng kaligayahan at pag-angat. Kung may nagpayong sa iyong ibang tao, ibig sabihin na may tutulong sa inyo. Kung ang payong na iyong ginagamit sa iyong panaginip ay butas-butas, ibig sabihin ng kabiguan sa pag-ibig. Si Milan ay nanaginip na nakakita daw siya ng liwanag. Ano raw ang kahulugan? Ayon sa aklat ni Professor Swami na kung maliwanag ang iyong paligid sa iyong panaginip, ibig sabihin na iyong makamtan ang magarang pamumuhay, tagumpay sa pag-aaral at tagumpay sa pag-ibig. Mga taong matulungin ang darating sa iyong tahanan. Sir Alison, maganda po ang kahulugan ng iyong panaginip. Paalala po ito na ito ay ating gabay lamang. Porket maganda ang kahulugan ng ating panaginip ay gagayahin na natin si Juan Tamad. Lalo pa po nating galingan ang ating ginagawa at maging pakikitungo sa ating kapwa upang magkatotoo ang magandang kahulugan ng ating mga panaginip.